Mî ǃUu o ǀgās hâ te na te gea ko ǃkhona ko.
Mula sa mga tunog na tila masakit sa lalamunan, hanggang sa pagsipol pero may mensaheng nilalaman. Hindi man natin sila naiintindihan pero susubukan nating maunawaan. Kaya't samahan niyo akong maglakbay sa mga kakaibang wika ng mundo kung saan ang bawat klik at pagpito ay may kani-kaniyang kwento na dapat nating pag-aralan at ipagdiwang. Number 1, Piraha. Ang wika ng Piraha ay ginagamit ng ilang katutubong tribo ng mga mangangaso at mangangalap ng pagkain na naninirahan sa tabi ng Maici River sa gubat ng Amazon sa Brazil. Mayroon lamang silang 11 consonant at 6 na vowel. Kaya't ang kanilang wika ay kilala sa iba't ibang katangian nito na nakakuha ng malaking atensyon mula sa mga linguistic at anthropologist. Halimbawa na rito ang kawalan at kakulangan ng konsepto ng numero at kulay. Kilala ang Piraha na mayroong limitadong sistemang numerikal at itinuturing na hindi pangkaraniwan sa kultura ng mga Piraha ang mga kumpletong konsepto ng mga numero. Kadalasan ay ginagamit sila ng mga salita tulad ng isa, dalawa at marami. Kaya ang limang mansanas ay maaaring hindi madaling maipaliwanag o maintindihan sa kanilang kultura o wika. Sa halip, sila ay maaaring gumamit ng mga estratehiya tulad ng pagtuturo ng isang grupo ng mga bagay o paglalarawan ng dami ng mga bagay sa pamamagitan ng mga salita tulad ng marami.
Soy awa kaka.
Ya, ma gaupa so.
Ma gaupa so. Ai. Pe ai, oke so. Ai. Ai.
Ayon din sa mga anthropologist, ang mga Piraha ay maaaring gumamit ng mga salita tulad ng maliit o magaan upang ilarawan ang mga bagay. Ngunit hindi sila gumagamit ng mas detalyadong kategorya tulad ng pulang mansanas o asul na langit tulad ng ginagawa ng ibang mga wika. Ang kawalan ng mga salitang kulay na tulad nito ay nagpapahiwatig ng mga limitasyon sa kanilang konsepto ng kulay o ng kanilang interes sa pagbibigay ng detalyadong kategorya ng mga kulay. Kilala din ang mga Piraha sa kanilang kakayahang gumamit ng whistled speech o pagpito upang makipag-communicate sa kanilang mga katribo, katulad na lamang ng mapapanood sa video.
Ang ganitong uri ng komunikasyon ay napakahalaga sa kanilang pang-araw-araw na buhay sa gitna ng kanilang kapaligiran sa Amazon Rainforest.
Mi ǃUu o ǀgais hâ te na
Number 2, Nuu. Ang Nuu ay isa lamang sa kakaibang wika na ginagamit ng mga tribong Khoisan sa Cape Karoo region sa South Africa. Ang Khoisan ay isang pamilya ng mga wika na kilala sa kanilang mga karakteristikang tunog, kabilang ang paggamit ng click sound o click consonant na ginagamit bilang regular na tunog sa pagsasalita.
Nǀang ǀkhawa, mî ǃkha, mî ǃkha ja ka ǃnâ ǀkhawa.
Kabilang sa pamilya ng mga wika na ito ay ang Nuu na nanganganib nang mawala dahil isang tao na lamang ang nakakapagsalita nito. Kilalanin si Oma Katrina, 91 years old, ang huling natitirang matatas o fluent sa pagsasalita ng Nuu na isang critically endangered na khoisan language.
No one else in the world can speak this language. Katrina Irso is the only known person fluent in Nuu.
Ang pamamaraang ito ng pagbibigkas ay nagpapakita ng kakaibang paggamit ng dila at labi para lumikha ng mga tunog na may kasamang click. Sa kabuuan, ang mga wika ng Khoisan ay may mahalagang bahagi sa kultura at kasaysayan ng Tunog Afrika. Ngunit sila ay unti-unti nang naapektuhan ng modernisasyon at urbanisasyon na nagreresulta sa pagbaba ng bilang ng mga taong nagsasalita ng wikang ito. Number 3, Silbo Gomero. Ang Silbo Gomero ay isang uri ng wika na ginagamit ng mga tao sa isla ng Gomera na bahagi ng Canary Islands sa Espanya. Ito ay isang tradisyonal na paraan ng komunikasyon sa pagitan ng mga tao sa lugar na may malalayong distansya at nagpapahintulot sa mga indibidwal na magpasa ng mga mensahe. Ang Silbo Gomero ay isang whistled speech o whistle language kung saan ang mga parirala at mga salita ay inilalabas gamit ang mga whistle sounds sa halip na mga salita.
Ginagamit nila ito sa pang-araw-araw na pamumuhay para sa komunikasyon sa malalayong distansya tulad ng pagpapasa ng mga balita, pagtatawag ng tulong at iba pa. Pero hindi lamang ito basta pagpito dahil ang bawat lakas, diin, haba, sabayan pa ng melodiya ay nagkakaroon ng iba't ibang kahulugan.
She's also good at names. Okay, can you do Tracy?
Tracy, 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 Tracy.
I know, it's tough.
Tracy.
Sa kabila ng pag-unlad ng modernong komunikasyon katulad ng cellphone at internet, ang Silbo Gomero ay patuloy na ginagamit at itinuturo sa ilang eskwelahan bilang bahagi ng kanilang kultura at pagkakakilanlan. Isa rin ito sa mga natitirang halimbawa ng whistle language sa mundo at ito ay patuloy na pinag-aaralan upang mapanatili ang kultura at tradisyon ng mga tao sa Homera. Number 4, Nng. Ang Nng ay isa ring wika ng Khoisan na may komplikadong sistema ng mga tono at masalimuot na pag-artikula ng mga vowel. Ang mga taong gumagamit ng wikang ito ay matatagpuan sa mga bahagi ng Botswana at Namibia at itinuturing ito na isa sa mga pinakamahirap na wika at kilala rin sa paggamit ng mga click sounds at iba't ibang mga tono. Ang mga click sound ay binubuo ng iba't ibang uri ng tunog tulad ng mga dental click, lateral click at palatal click.
Use a single slash 4, double slash 4, exclamation mark 4, and an equal mark with a slash through it 4, and then a circle with a dot in the middle 4.
Ang mga tunog na ito ay naiiba sa mga tunog ng mga karaniwang wika sa mundo, kaya't ang pagkatuto at pagkaunawa sa mga click sound ay maaaring maging isang hamon para sa mga hindi pamilyar dito. Ang wika ng Nng, tulad ng ibang mga wika ng Khoisan, ay may mahigpit na pagkakaiba, iba sa mga dialekto at may mga particular na feature sa phonology na nagtatangi sa kanila mula sa ibang mga wika sa rehiyon. Bilang karagdagan, ang wika rin na ito ay nanganganib ng mawala dahil sa pagbaba ng bilang ng mga nagsasalita nito. Kaya't ang mga tribong Khoisan na may kaalaman sa paggamit ng wika na ito ay patuloy na nahaharap sa mga hamon ng kanilang kalagayan at pagpapatuloy ng kanilang kultura.
Ang mga wika tulad ng Piraha, Nuu, Silbo Gomero at Nng ay hindi lamang mga paraan ng pakikipag-usap. Sila rin ay mga simbolo ng mayamang kultura at kasaysayan ng mga taong gumagamit at nagsasalita ng mga wikang ito.
Uda o e kwa chomasa o e gasi.